Masarap na goto, pansit ang hanap mo, lalo na aring ang pinagmamalaking Lomi ay subaybay aray kung saan matatagpuan kay naman. Ay di magandang araw mga kangipin, kumusta na gaho kayo kay naman? Ngayong araw ay napadayo nga ho kami dine sa may Purok five, Barangay San Benito, Lipa City, Batangas, kung saan nga ho matatagpuan ang Mommy Tita's Lomi House. Abay ari nga hong Mommy Tita's Lomi House ay isa sa pinagmamalaki ng Lipa City na lumian at talagang sila nga ho ang nakapag-uwi ng pinaka third place at talaga hong napakarami pang award. Bay hindi laang naman nga ho lumay ang kanilang ipinagmamalaki, ay talagang kung kayo ho'y mahilig sa mga pansite ay meron nga ho sila diyang gisado, mga tostado, bihon, mike, kantaon at saka ho pansit sa bilao. Ay talaga naman nga hong kayo'y mapapalaban ng kain din ay. Ay talaga naman nga hong ang kaldo ay ayos na ayos ho. Ay ko po, ay sa tagal ko hong naghahanap ng masarap na guto. Aba ay ari nga ho ay isa sa pinakamasarap kong natikmang guto. Ay talaga naman nga hong makikita nyo ang purong pagkaguto na rin. Ay dari na nga ho, titikman na natin ang kanilang pinagmamalaking lumay. Ay di thank you Lord sa blessing. Kain na rin ho kayo mga kangipin. Ay talagang honest review mga kangipin. Ay pwedeng pwede hong dayuhin ang lumi dinay. Ay lalo na nga ho aring guto. Ay matitikman nyo ho dinay ang authentic na pinagmamalaki nga ng gotong Batangas. Ay lasan-lasa ho ay. At talagang kayo'y mapapasabsab dinay. Ay kita nyo't binuhat na. Ay si Kangipin Anjay ay hindi maintindihan kung aling pansite ang uunahin. Ay lahat na ng pansite ay akin nga hong ipinatikim kay naman. Talaga naman nga hong masusurbol dinay ang haba ng buhay. At talaga naman nga hong pagkakadaming pansite aring aming nilantakan. Ay digar ni nga haw kung kayo'y mapapagawi dinay sa may barangay San Benito, kung saan nga haw matatagpuan ang Mommy Tita's Lomi House, ay inyo lang hong isearch sa Waze ang S B A L R Residence. At doon lang ho kayo dadaan sa may Puregold Lipa City. Huwag ho ang iba ang dadaanan at talagang kayo'y maliligaw kay naman. Ay lalaut garne ang panahon, maulan na makulimlim, ay talagang ang lumay at ang guto at iba pang pansite ay talagang hahanap-hanapay ng mga Batanggenyo. Miski pa nga ho siguro mga Bulakenyo kay naman. Ay dari na nga ho ang kanilang mga minaw. Ay kita nyo at talagang ang mga customer ay nagdadatingan na. Ay salamat nga ho kay Mommy Titas at sa mga staff. At talagang meron din ho sila din ng peanut butter at saka hong maning hubad ay pakakayo napapaibay. Ay di pa na hanggang dini na lang ho ulay. Ay wag niyo pala hong kakalimutang i-share. Kayo'y mag-comment na rin. Kainaman. Ay di bye-bye. God bless sa ating lahat.